Nakarinig siya ng mga yabag sa likuran niya na nagpapatakot sa kanya. Agad siyang nag-defensive mode, hinarangan ang isang paparating na pag-atake mula sa kabalyero ngunit pinatalsik pa rin siya sa kanilang bahay. Ang kanyang lolo ay bumangon at nagmamadaling lumapit sa kabalyero na may hawak na espada at nakipagsagupaan, na nagresulta sa maraming sword slash ngunit lahat ito ay hinarangan ng kabalyero ng napakadali. Pagkatapos ay ginamit ng kabalyero ang kanyang magic at lumikha ng isang pag-atake sa lolo ni Percy, na tumama pa sa bahay sa likod niya. Dumudugo mula sa kanyang katawan at bibig, napatayo ang lolo ni Percy nang marinig niyang sumigaw si Percy mula sa bangin na sinasabi sa kabalyero na mahina at itigil ang pananakit sa kanyang lolo. Agad na gumanti ang kabalyero sa pamamagitan ng isang aerial slash na humihiwa ng napakalaking tipak ng bangin, at sinabihan si Percy na isara ang kanyang bibig or kung hindi ay siya na ang susunod. Naasar si Percy at kumuha ng bato bago tumalon pababa, at ibinato ito sa kabalyero na agad itong sinira gamit ang mahika. Bumaba si Percy at kumuha ng mas malaking bato bago ito inihagis patungo sa kabalyero, ngunit wala itong silbi dahil ginagamit lang niya ang kanyang aerial slash para hatiin ito sa maraming piraso. Malapit na rin sa kanya si Percy nang biglang umatake ang lolo niya at niyakap ang kabalyero, sinabihan si Percy na tumakas kaagad. Habang sumisigaw si Percy na hindi siya aalis nang wala siya, sinabihan sila ng kabalyero na tumahimik dahil pareho silang masasawi bago gamitin ang kanyang mahiwagang pag-atake sa lolo ni Percy, na bumagsak sa lupa na dumudugo ang lahat ng bahagi ng katawan, at may napakaraming butas na kahit flex tape ay hindi mailigtas ang kanyang buhay. Habang hindi pa naproseso ni Percy ang nangyari, lumingon sa kanya ang kabalyero at ginamit ang kanyang mahika para maghatid din ng napakalaking slash sa kanya na tumagos pa sa bundok sa likod niya. Nagsimulang masugatan si Percy at malapit ng matumba ngunit nabawi ang kanyang balanse, bago lumapit patungo sa kabalyero at sinubukang sumuntok. Ngunit ang kanyang mahinang katawan ay walang nagawa at sinipa lang siya ng kabalyero. Tinanong ng kanyang lolo ang kabalyero kung bakit siya pumunta dito para tapusin sila, at sinabi ng kabalyero na may propesya ilang araw na ang nakalipas na ang apat na kabalyero na kasalukuyang nasa mundong ito ay magsasama-sama, at magiging sanhi ng pagbagsak ni King Arthur. Dahil hindi sila maaaring makipagsapalaran, napipilitan silang tapusin ang sinumang hindi nagpahayag ng kanilang katapatan sa hari. Sinabi niya na hindi malinaw ang mga detalye ngunit binigyan sila ng utos na kumilos sa kanilang sarili. Tinanong ng kanyang lolo kung may konsensya ba siya dahil pinaslang niya ang kanyang maliit na apo, ngunit sinabi sa kanya ng kabalyero na para ito sa ikabubuti ng lahat at umalis. Sinubukan ng kanyang lolo na umupo at napansin ang kanyang apo na si Percy na buhay pa. Habang naglalakad siya patungo sa kanyang lolo ng dahan-dahan, humihingi siya ng tawad sa hindi niya nagawang protektahan siya at sa pagiging sobrang mahina.
Habang sinasabi sa kanya ng kanyang lolo na trabaho niya ang protektahan ang mga bata at hindi ang kabaligtaran, niyakap at umiiyak ang mga ito sa kanyang mga balikat, humihingi ng tawad ng todo habang kino-comfort siya ng kanyang lolo at bumagsak sa lupa. Sinabihan niya si Percy na makinig ng mabuti, at ipinaliwanag na ang kabalyero na ngayon lang niya nakita ay walang iba kundi ang kanyang sariling ama, na kilala bilang Aaron. Hindi niya maipaliwanag ang buong sitwasyon dahil wala nang masyadong oras para sa kanya, ngunit sinabihan niya si Percy na hanapin ang kabalyero dahil siya ang makakapagpaliwanag ng lahat sa kanya. Ipinatong niya ang kanyang kamay sa ulo ni Percy sa huling pagkakataon, at sinabi sa kanya na lagi siyang magbabantay sa kanya bago siya tuluyang pumanaw. Natutulog si Percy sa kanyang nawasak na bahay, at kinaumagahan ay naghukay ng libingan upang ilibing ang kanyang lolo, bago mamitas ng ilang singkamas sa hardin at umupo upang kumain ng hapunan ng mag-isa. Sa susunod na mga araw ay ginugugol niya ang pagtingin sa kanilang mga nawasak na ari-arian, nang makita niya ang isang maliit na kahon na naglalaman ng isang robe at ilang iba pang mga piraso ng damit, kasama ng isang sulat ng kanyang lolo. Napagtanto niya na ang kanyang lolo ang gumawa sa mga damit na ito, upang iregalo niya ito sa kanyang kaarawan kapag handa na si Percy para sa pakikipagsapalaran. Lumipas ang ilang araw, at pagkatapos ng pagdadalamhati para sa kanyang lolo, sa wakas ay nagpasya siyang magpatuloy at isinuot ang helmet ng kanyang lolo sa kanyang ulo, at kinuha ang anumang kailangan niya bago magpatuloy sa kanyang paglalakbay. Dahil sa wakas ay handa na siyang harapin ang mundo, nagsimula siyang bumaba sa kanilang lugar, at kahit na matapos ang pagbaba sa isang buong araw, wala pa rin siyang nakikita kundi mga ulap. Natutulog siya sa isang lugar ng gabing iyon, at kinaumagahan ay sinimulan niyang muli ang kanyang paglalakbay. Sa pagkakataong ito, sa wakas ay namataan na niya ang lupa, at kasama niyan, nakikita na rin niya ang kaharian sa malayo. Ngunit dahil sa kanyang kaligayahan, nahuhulog siya sa gilid. Ang kapalaran ay tila nasa kanyang panig habang siya ay napunta sa likod ng isang ibon, ngunit siya ay nangangako na maging isang vegan mula ngayon. Tinapon pa rin siya ng ibon, at bumagsak muna siya sa isang bungkos ng mga puno at pagkatapos ay bumagsak sa lupa. Natutuwa pa rin siya na kahit papaano ay nakarating siya sa lupa, nang marinig niyang may paparating at napansin niya ang isa sa may kakaibang breed na hindi malaman kung aso ba ito or pusa. Namangha si Percy sa nakita nitong nilalang at pilit itong kinakausap dahil hindi pa siya nakakita ng ganito sa lugar na kanilang tinitirhan. Sa loob ng ilang minuto, sinubukan niyang kumuha ng impormasyon mula sa nilalang, tinanong siya kung alam niya kung saan siya makakahanap ng mga taong katulad niya, dahil bago siya rito. Ipinihit lang ng aso ang kanyang ulo at nagsimulang maglakad palayo sa kanya, ngunit kahit na tuluyan ng hindi pinansin, patuloy na sinusundan ni Percy ang aso, na medyo nagpatakot dito, at nagsimula itong tumakbo ng buong bilis.
Patuloy pa rin siyang hinahabol ni Percy, at ang aso ay binilisan ang pagtakbo at tumalon sa kagubatan at nawala, naiwan si Percy na mag-isa. Sinusubukan pa rin ni Percy na sundan at hinanap ang kanyang daan sa ilang mga palumpong, nang sa wakas ay may nakita siyang ilang tao na nakaupo sa tabi ng isang kariton. Ang grupo ng tatlong magkakaibigan ay tila mga performer at nagsasanay sa kanilang pang-araw-araw na gawain. Habang ipinapakita ng lalaking malusog na pinangalan ng Hershey ang kanyang mga kamay na puno ng mga pira-pirasong papel at ibinabato ito sa hangin, agad na nagliyab ang mga papel at nahuhulog sa lupa. Habang ang kanyang kasamang babae na tinatawag na Eva, ay nagpapakita ng kanyang sariling mga magic trick kasama ang kanyang unggoy sa pamamagitan ng paggamit ng isang hook. Sa sandaling mailagay niya ang hook sa kanyang kamay, ang unggoy ay mawawala ngunit misteryosong lumilitaw din pagkatapos na maalis ang hook. Sa wakas ay lumingon siya sa kanilang huling kasama na tinatawag na Danny, ngunit napansin niya na hindi niya ito sineseryoso at nagre-relax lang sa kanilang cart. Sinabihan ni Hershey si Danny na seryosohin ito, ngunit tumugon siya na walang sino man dito ang manunood ng kanilang palabas, kaya bakit siya mag-aaksaya ng kanyang lakas kung wala silang mapapala dito. Sinabi sa kanya ni Eva na makakapag-practice lang sila kapag walang tao, pero ang sagot ni Danny ay hindi na niya kailangan mag-practice para makapag-perform, at sinabi niyang kabisado niya na lahat ang gagawin at wala nang nagawa dito kanyang mga kasama. Biglang narinig nila ang boses ng isang pumapalakpak at napalingon sila upang makita ang isang mukhang namamangha na Percy na pumapalakpak sa kanilang kilos dahil siya ay tunay na naiintriga sa kanilang mahiwagang pagganap. Lahat sila ay lumalapit sa kanya, habang siya ay sumasayaw na nagsasabi sa kanila na ang kanilang ginawa ay sobrang cool at gusto niya itong makita muli dahil hindi pa siya nakakita ng ganito dati. Parehong iniisip nina Eva at Hershey na ang batang ito ay mula sa ibang lugar, ngunit si Danny ay hindi nag-iiwan ng anumang pagkakataon upang kumita ng pera at lumapit sa kanya, humihingi ng pera dahil nakita niya ang kanilang pagganap, at sinabing hindi ito libre. Nagprotesta si Eva laban dito, ngunit sinabi ni Danny na kailangan nilang bumili ng pagkain at para doon, kailangan nila ng pera. Si Percy, sa kabilang banda, ay walang ideya kung ano ang pera at kung paano ito gumagana, na ikinagalit ni Danny. Ngunit sinabi niya kay Percy na kung wala siyang pera, kailangan niyang bayaran ito gamit ang kanyang mga kagamitan, at ibinigay lang ni Percy kay Danny ang kanyang bag na puno ng lahat ng mga gamit na kailangan niya. Naglabas ng punyal si Danny at sinabing kukumpletuhin niya ang palabas, at sa lalong madaling panahon, nagsimulang lumutang si Percy sa hangin. Siya ay lubos na nalilito dito ngunit napakasaya na magawa ang isang bagay na tulad nito, at tinanong si Danny kung paano niya ito ginagawa. Ngunit sa kanyang sorpresa, iniwan siya ni Danny at ng kanyang mga kasama na nakalutang sa ere at kinuha ang kanyang mga gamit sa kanilang horse cart. Mukhang masaya si Danny sa kanyang sarili, habang sinasabi ni Eva kay Danny kung gaano siya kasama.
Sumagot si Danny sa pagsasabing kailangang malaman ng lahat kung paano haharapin ang tunay na mundo, at binigyan niya lang siya ng pagsalubong sa mundong ito. Ngunit sinusumbatan pa rin siya ni Eva, na sinasabi na ang bata ay tila nag-iisa at ganap na walang kamalayan sa kung paano gumagana ang mundo. Nagsimulang sumama ang pakiramdam ni Danny at nag-iisip kung dapat ba siyang huminto at bumalik upang ibalik ang mga gamit ni Percy. Ngunit bago pa man siya makapagdesisyon, agad na tumakbo si Percy patungo sa kanilang cart sa napakabilis na bilis na ikinagulat ng bawat isa sa kanila. Agad na iniabot ni Danny ang kanyang bag, ngunit laking gulat niya, sa halip na magalit ay tinanong na lang sila ni Percy kung paano siya